Bakit ngayon ka lang?
Ako, Flora, tigil-tigilan mo.
Ha?
Ako naghahanap buhay, tumigil ka.
Si Papa, lumalaban na,
Bakit ka ngayon ka lang?
Siyempre, naghahanap buhay ako, tumigil ka ha.
tapang na.
Sagutin mo, bakit ngayon ka lang?
Nakakainis ka na.
Ha? Bakit ngayon ka lang?
Saan ba ako galing? Di ba naghahanap buhay? Tumigil ka.
Di ka umuwi ng ganitong oras!
Tumigil ka na.
Tumigil ha? Tumigil!
Tumigil ka na. Tigilan mo na. Nagdidilim na ang paningin ko. Tumigil ka na.
<laughs> No, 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 no.
Tumigil ka na. Nagdidilim na ang paningin ko sa'yo.
Akala ko ba matapang ka? Ha? Akala ko ba matapang ka?
Hindi ako eh.
Hindi ka pala umuwi ha? Tapang mo ha?